Ngayon pupunta naman kami kay Ate Noemi Ramos. Siya naman po pupunta namin ngayon. So galing na po kami dun sa
Matakon.
Matakon.
Magandang araw mga katabang. Andito naman ulit, ulit kami sa taas. And kakagat lang namin, medyo hiningal pa. Punta. Babalikan ulit namin ang pamilya Ramos. Ito. Salamat ulit sa ating sponsor na si Sir Benji Serba Seda. So tulong mo, kami ang tulay papunta sa beneficiary. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Nagtil na ako. Tadipesil na. Ingat-ingat na tayo at madulas ang daan.
So mas mabuti nga ngayon Kuya Dave dahil di na madulas yung daan. So medyo umaraw na.
Hindi na. Tao po. Oh, tara.
Magandang hapon po ate.
Magandang araw po.
Babalik naman po kami.
Uh, ano? Okay na.
Hindi ka na binubuli.
At salamat tayo kay Sir Benji Seda.
Salamat po, Benji po sa, sa Seda po.
Seda.
Maraming sa tulong mo po sa amin.
Oh, meron ka naman pang baon. Oh, grocery. Saan si ano? Si Daniel ah.
Uto.
Si papa mo.
Ato.
Saan?
Ato kay Tita Malo.
Tita Malo. Ano, kumusta yung buhay-buhay?
Mabuti naman po.
So, nag-aral, nag-aral ka?
Masbilay.
Kadarating po niya.
Ay, kada kadarating pa lang.
Bilay.
Yan, dumarami na yung sponsor natin. Sana tuloy-tuloy.
Opo.
Oh, kahapon, dito kami galing.
Oo.
Di, ano, naka, ano po yung kahapon? Trabaho po kahapon.
Opo.
Ano pong trabaho kahapon?
Nag-ani.
Ay, nagani.
<laughs> Pa pamulisan.
Pumunta kami dito, alas dos na.
Oo.
Ay, na naawa nga kami sa magina mo.
Ay, ako to.
Oo.
Yarin. Ay, ako to.
So, ano siya po kahapon nakabalik? Hapon?
Gabi na.
Ay, gabi na.
Gabi na kami nag dumating kahapon. Wala kasi umulan. Hindi na na tapos-tapos yung pag namin dahil yung kuwat limi,
Kalbo.
Oh, yung, yung sapatos kasi sa kanya.
basa yung palay.
Malaki po sa
Mal malaki pa.
Malakang kaunti.
Talagang mali malitang pa ni, ni Daniel.
Sasayaw nga iyan.
Ay, sasaya ba?
May program sila sa school.
Kailan?
Kulay pink. Sabado.
Tulay pink. Kailan? Kailan ang ano nyo?
Ugma.
Kinanuan na ito, day.
Ugma.
November four, entrance.
Ah, November four. Tayo kay, kay Sir Benji.
Papasala nagpapasalamat ako po sa nag tumutulong sa amin.
Siya po yung ano, kay Sir Benji Seda.
Uh, si Sir Benji, Sir Din, ay, Sir Benji Sida, papasalamat po ako uh, tumutulong sa amin.
Sir Benji Seda.
Po tayo, matingnan natin pa tayo yung ano po, kwarto niya po.
Ito, at yan.
So ayan nga, wala po silang masyadong gamit. Tapos wala po silang pangbanig. So karton lang po pala ang ginagamit nila.
Oh, karton lang.
Wala po kayo tayo ditong kulambo tay.
Walang kulambo dyan. Ang
So kakaunti lang po pala ang gamit nyo.
kakunti yan ang gamit namin dito.
So ano pa tayo ginagamit nyo po tayo pag naghihiga po? Itong mga karton lang.
Oh, karton tapos yung ano, yung pangsapin na isapoy.
So hindi po kayo tayo nagkakatol pag gabi po.
Ay, nagkakatol kami.
So ito lang po pala tayong ano nyo, ilaw pag gabi.
Oo, yung gasila lang.
So nakakatakot po itong ilaw nyo tayo kasi baka ma wag nyong lalagay sa malapit sa dingding, baka masunog.
Opo. Pigkuha namin yan para pag linalayo sa dingding.
Oo, ingat lang tayo, baka masunog to tayo bahay.
Oo nga eh. Laging ingat man ako ta, <laughs> hindi sarili pating bahay namin.
So saan kaya tayo nagkukuha tayo ng tubig tayo pang gamit sa panghugas?
Andun sa taas, sa dun sa taas. Nagigib kami.
Naghihigib ka pa papunta sa taas.
Mm, taas. Sa isang bahay na yun sa taas. Dun yung puso.
Hmm, ito, ganda nito po tayo, lagyan nyo ng panggatong, simpleng-simple lang po oh.
Mm. Ang talagang ganyan talaga yung pa dito.
Di bali tayo ano, basta wag lang magkasakit yung mga bata.
Oo nga. Sabi ko, kahit mahirap.
Nagayat po akong tabang para maparehistro po yung anak ko kasi hindi na po nag-aaral siya ngayon kasi walang rehistro po. Pwede naman po tulungan niyo po ako na ma po siya ngayon.
Ako ko pala na ako, sabi ni Kining Iginto, nagayat akong kuno na magibuan ng birth certificate ka di naka-aral pang anak ko. Tapos pinag, pinag, pinagpatigil tayo, hindi nga pinapapasok sa walang birth certificate. Kaya nagkukuha akong na matulungan akong makakuha ng birth certificate ng anak ko na uh, makapag-aral naman po.